Siyamnapung pangalan ang pinakakasuhan ng Justice Department ayon sa resulta ng investigasyon na ginawa ng ahensya sa madugong bakbakan sa Mamasapano noong Enero. Nagpapatrol, George Carino.
Sa report na inilabas ng D O J, hindi muna ipinakita ang pangalan ng testigo, lalo na ang pangalan ng mga taong isinasangkot ng testigo. Paliwanag kahapon ni Secretary Leila de Lima, gusto lang nilang maproteksyonan ang testigo at iwasan namang mabulabog ang mga sospek hanggang di pa naisasampa ang kaso.
No, just certain details na sa tingin namin might might uh, compromise the identity of, of the witnesses, particularly si Marathon.
Of the witnesses.
Yung mga pangalan din ng mga suspects kasi malalaman na, magtatago na, these are these are at large and maybe armed and dangerous.
Complex crime of direct assault with murder, pati ang theft o pagnanakaw, ang kasong pinasasampa laban sa siyam na pung tao na sangkot sa pagpatay sa mga pulis ng fifty-fifth Special Action Company. Sabi sa report, hindi misencounter o massacre kundi murder mula umpisa ang nangyari. Nang tumawid sa ilog ang M I L F, B I F F at Private Armed Groups o P A Gs para tapusin ang buhay ng mga sugatan o naghihingalong miyembro ng fifty-fifth Special Action Company sa Barangay Tukanalipao. Binanggit sa report na nagsabwatan ng M I L F, B I F F at P A Gs sa pamamagitan ng pintakasi o pagkuyog sa mga pulis. Pumalag ang liderato ng M I L F sa konklusyon ng D O J.
I don't know how did they come up with that conclusion, because as far as our men is concerned, no, they did not do that. They were fired upon, and so they had to defend themselves. As far as we're concerned, they did not commit uh, any crime.
Di pa kasama sa kakasuhan ng mga pumatay sa siyam na miyembro ng eighty-fourth Special Action Company dahil walang third-party witness na magbibigay ng testimonya sa nangyari sa Barangay Pidsandawan. At di rin kasama sa kaso ang sinasabing pagpatay ni P O two Lalan sa mga sibilyan na ayon sa M I L F ay naabutan lang na nagpapahinga sa moske sa Sitio Amili dahil di pinakausap ng M I L F sa investigating team ang kanilang testigo. Bukod sa testimonya ng mga pulis na sangkot sa Oplan Exodus, pati ang mga opisyal ng militar sa Mindanao, ginamit din basihan ang resulta ng magkakahiwalay na investigasyon ng Senado, ng P N P at ng M I L F. Rekomendasyon din na maimbestigahan pa ang umano'y partisipasyon ng mga Amerikano sa Oplan Exodus, pati ang posibleng criminal o administrative liability na maaring ipataw sa mga taong gobyerno ng M I L F at ilang individual na may kinalaman sa nangyari sa Mamasapano. George Carino, A B S C B N News.